Alam mo na?
Lord, patawarin niyo po ako.
Ha?
Opo.
Ano, meron pa?
Wala na po. Inalis ko na po, sinira ko na.
Hindi ko nakita. Sirain mo. Sirain mo ulit, damputin mo, sirain mo. Sirain mo, pati yung mga... Ano ba mga gamit mo dyan? Anong gamit mo?
Karayom lang po, tsaka ano, Bible lang na ano, binabasa. Latin.
Latin. Bigay mo sa akin. Bigay mo sa akin. Lahat ng karunungan mo, bigay mo. Ha? Ano, nagdadasal ka? Ha?
Hindi na po. Hindi na po. Patawarin po ako, hindi na po.
Nasa akin kang kapangyarihan. Nakapako ka sa Diyos. Ano? Nandito na sa kamay ko?
Opo. Sorry po, sorry po.
Walang dudulot na maganda sa iyo yung pagkukulam. Ha? May pamilya ka na?
Opo.
Gusto mo ba ibalik ko sa pamilya mo to?
Opo.
Pag makita mong ganyang ginagawa mo?
Opo.
Ilan na anak mo?
Isa lang po.
Ilan taon ka na?
56 po.
56 ka na?
Opo.
Babae, lalaki?
Babae po.
Sa halagang 1K, mangungulam ka?
Kaibigan ko po yun eh.
Ano pangalan?
Glenda po.
Glenda ano?
Igos po.
Glenda Tigos?
Igos.
Igos? Ano yan? Kapitbahay mo? Malapit sa bahay mo?
Ex po niyan.
Ex niya? Kapitbahay mo?
Opo.
Marami ka nang kinulam.
Nanghihilot po ako.
Nanggagamot ka din?
Nanghihilot po. Opo.
Kaya nga, nangihilot. Ibig sabihin, nanggagamot ka.
Opo. Opo.
Ibig sabihin, kaliwat kanan ka. Mangkukulam ka, nangihilot ka din. Ha?
Hindi na po.
Nanggagamot ka, mangkukulam ka.
Patawarin niyo na po ako.
Ha? Humingi ka ng tawad sa Diyos. Taas mo dalawang kamay mo. Lakasan mo, yung naririnig ko.
Lord, patawad po, Lord, patawad.
Sinong Lord na tawag mo?
Diyos ko, Lord, patawad po.
Sinong Diyos mo?
Taas po.
Sino sa taas?
Si Jesus.
Kilala mo ba ang Diyos Ama?
Yes.
Ha?
Po.
Humingi ka ng tawad sa Diyos Ama sa pangalan ng Panginoong Jesucristo.
Jesus. Sorry po.
Lakasan mo, maririnig ko.
Diyos ko po, sorry po, Lord. Hindi na po namin.
Tumawag ka sa Ama.
Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, sa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala. Kaya pagpatawad namin sa nagkakasala sa At huwag mo kami pahintulot sa lahat. Iyan mo kami sa lahat ng masama. Amen.
O ngayon, bukal ba sa loob pagiging sa Diyos Ama?
Opo.
Ha?
Opo.
Wala na. Wala na itong mga ginawa mo parusa. Mawawala ba to?
Wala na po, wala na. Inano ko na po lahat.
Ha?
Inalis ko na po. Ibigay ko na po sa inyo.
Binigay mo sa akin. Sigurado ka?
Opo.